Gamutin ko muna yung sugat ko sa yung kinagat ng ano, tiyanak.
Yan. Ito sa akin. Ito.
Uwi na muna kami, mga idol. Kasi kinagat ng tiyanak kasama namin.
Grabe yung Bro, grabe yung si Ragnor, bro. Ang dami niya palang mga kampon.
Oo.
DUKYO.
Biruin mo, may tiyanak din pala.
Kasama namin. Kinagat yung mga kamay nila. Kaya hindi na sila nahirapan na silang maghawak sa kamera. Kaya uwi na lang muna kami. Pagmaliban na namin sa sunod na mga araw, babalikan namin dito. Ayan o, nagsigamutan silang dalawa. Ayan.
Ito rin mga bro.
Kaya, bro.
Ayan.
Akin lang, bro, may malapat na gamot, bro. Ikaw, bro, hindi ka ba nakagat ng tiyanak, bro?
Hindi, bro, naka ano ko, bro.
Naka ano ka, nakailag ka?
Nakailag ako.
Si Mangkiting nadali rin. Dalawa kami.
Kaya nga.
So dahil ano rin, bro, lubat na rin yung baterya ko, bro.
Oo.
Ano tayo, patuloy natin tong pag-explore pero hindi na tayo mag-video. Pa-focus tayo sa paghanap kay Mangkiting. So doon tayo, papunta tayo doon.
Ganito na lang, Huwag nating patayin yung kamera habang papauwi na tayo.
Subukan natin. Pwede, pwede.
Oo. Para baka masagupa natin sa daan.
Oo.
Napakadelikado na kasi. Tingnan nyo, isipin nyo nga, kinagat kayong dalawa.
Lalo nagloko-loko pa tong flashlight ko.
Oo, tara na, mga idol.
Mauna ka, bro. Para masanag yung ano mo, bro.
Sige, masanagon yung kasadya.
Masanag yung kasadya.
Alerto, bro, ha, baka bigla tayong tambangan ng mga tiyanak.
Oo.
Ingat lang tayo, bro.
Mayroong tiyanak na malakas yung boses, mayroon din yung maliit. Delikado yung maliit, bro, hindi ko napansin. Yun yung nakakagat sa akin. Alerto tayo.
Uwi na kami.
Ano yun, bro?
May tumatawag ba?
Ha?
May tumatawag.
Diyan sa likuran, Pilimon, ha? Bantayan mo rin.
Tinig.
Meron talaga, bro. Meron kasing malaking baliti dito, bro.
Kaya nga, yan oh. Baliti.
Yung sa taas, bro, mayroong baliti pa dyan, bro.
Oh, yan oh. Sobrang laki. Uy! La, ano yun?
Tuloy tayo sa paglakad.
Ayos ka lang dyan, bro. Ayos ka lang dyan.
Oo.
Nagtataka ako dyan, bro ba? Bakit niya binitawan niyo yung ano, yung pana?
Yung pana niya?
Oo.
Kasi dinala ko, bro, kay ano, baka marunong tayo ito.
Para saan ba ginagamit yung ganyan, bro?
Siguro yung paglaban nila sa atin.
Yun yung ginamit ni Ragnor. Nagtataka ako dahil ano niya, binitawan niya, inihagis niya. Parang ano siya ba? Parang
Tingnan mo.
ang ano niya sa pakiramdam na kahit wala siyang, parang gusto niyang iparating sa atin, bro, na kahit wala siyang pana, malakas pa rin siya. Kaya tayong talunin. Parang ganun.
Ito man yun yung ginamit niya, bro, kung sa taas siya, yung sa abandonado na.
Yan, oo.
Yung ginamit niya.
Pero marunong kang gumamit yan, Pilimon?
Siguro kung praktisan.
Mag-ano ka, mag-ensayo ka niyan.
Mag-ensayo ako.
Baka pwede mo yung gamitin sa laban sa kanya, kuwan, baka effective yan.
Tingnan natin kung ano, dalhin ko to.
Sige, dalhin mo yan, Pilimon.
Dalhin ko to.
Dalhin mo yan para yan yung gagamitin mo laban kay Ragnor para madali natin.
Eh, may tama pa
Pagalingin pa natin yung sugat mo. Mas mabuti withdraw muna tayo pero
Punta kami sa
ano pa rin tayo, babalik tayo agad. Ha?
Oo.
Sige, sige, tara, tara. I-ano, dalhin mo yan.
Dalhin ito. Baka pupulutin pa to niya dito pag itira sa atin.
Tama. Kasi ano yan eh, sandata yan, delikado yan, kaya kailangan iligpit yan.
Baka matamaan tayo ito na.
Napakatapang talaga ni Smoke. Oh, nauna na. Matapang si Smoke, no?
Oh, sobrang tapang.
Oh, nauna na, oh. May napansin ka dyan, bro?
May napansin ka na, bro?
Bro.
Nawala na yung mga tiyanak, no?
Oh, wala na, medyo malinaw na dito, bro. Hindi kagaya doon sa ano, malapit na baliti.
Doon sa may baliti talaga, grabe.
Oo.
Salitan lang yung iyak nila. Sa likuran wala. Baka susundan tayo, sinusundan tayo ba? So yung mga ka-explore,
Sinundan tayo dito. Gamitin ko ito.
Medyo nawala na yung boses ng tiyanak.
Yan, mayroong mga punta, mga tol.
Naku. Sandali lang, bro, ha. Nalubat na naman yung ano ko. Baterya ko.
Ano ba yung battery?
Ano talaga to, bro? Ito yung pagmumurahin yung ano natin, bro, madali lang talaga ano? Madali mapundi, maano, madali maubos yung ano ba, karga ng battery. Ingat kayo para may kalaban sa paligid, bro. May kalaban sa paligid. Alerto, alerto. Alerto, alerto, may kalaban sa paligid.
Yun. Ito na lang itak ko. Ito yung panglaban. Ano? Ito naman yung maggamit.
Nako. Walang kwenta din pala yung ipinalit kong baterya. Patay sindi pa rin.
Sobrang init yung ano, flashlight ni Bro Dukyo. Hiniram ko.
Alerto dyan, ha.
Bro, ang init yung flashlight mo.
Ganun talaga, bro. Pang ano kasi yan, bro. Ginagamit ko kasi yan kapag namamana ako sa dagat.
Grabe, ang init. Daw ano, bro, daw naluluto yung ano, kamay ko. Okay, ang sobrang init.
Yan na lang, bro. Iano sa tubig. Ano yan, bro?
Akala ko tao, bro, nakatayo. May puno pala, nakaitim.
Akala ko din manananggal.
Ano?
Puno lang pala. Akala ko putol na katawan ng manananggal.
Tahimik na yung paligid, oh. Ano yan, Pilimon? Ha? Ano yan?
Ang galit niya, bro.
Ah, scorpion. Scorpion ba yan? Siguro. Parang kalahi din ng scorpion.
Iba yung pag...
Baka makamandag yan, Pilimon.
Ha?
Baka makamandag yan. Iwanan na lang natin yan. Ayun. Nabulasot pa ako.
Lalim pa rito. Meron pang mga butas. Ano yun, bro?
May sumigaw, bro.
Ha?
May sumigaw.
Huy!
May sumigaw dito, bro.
Si Mangkiting ba o si Ragnor?
Ewan ko, malaking boses eh.
Malaking boses?
Oo.
Lah, may sigaw daw.
Malaki ang boses.
Sino kaya yun? Saan banda?
Malaki ang boses.
Pilimon, Pilimon, dito ka.
Tulong daw, tulong.
Ha?
Tulong daw, tulong.
Tulong?
Oo. Tulong daw.
Huy! Pilimon!
Yun oh, yun oh.
La, sino yan? Huy! Si Mangkiting?
Bro.
Si Mangkiting!
Yan ba yung si Mangkiting?
Si Mangkiting yan! Bro, ikaw ba yan? Mangkiting? Huy! Ha? Ikaw ba yan, bro? Mangkiting? Ikaw yan?
Kita mo, bro.
Ha? Mangkiting?
May patibong, bro.
Ah, saan?
Pakilapit.
Uy, Mangkiting!
Marami sila, bro.
Mangkiting, bro.
Ha?
Marami sila, bro.
Yan ba si Mangkiting?
Bro, kukunin ka namin, bro.
Huwag, bro, huwag, bro.
Ha?
Marami sila, bro. May mga galamay sila hindi makita, bro. Mga tiyanak, bro.
Ha? Tiyanak?
Anak? Nasa likuran, bro.
Saan yung tiyanak?
Nandito sa likuran, bro. Si Ragnor, bro.
Si Ragnor, si Ragnor. Si Ragnor, si Ragnor. Kunin ko niya, tara, bro.
Ay, bro, pabalik ko, bro. Huwag kayong lalapit, bro. Bro, huwag kayong lalapit, bro.
Mangkiting!
Tulungan, tulungan, tulungan.
Huwag kayong lalapit, bro.
May patibong, may patibong.
Bro, huwag kayong lalapit lagi.
Bro, tulungan, pagtulungan natin.
Wag, wag. Huwag kayo lapit, bro. Huwag kayo lapit, bro.
Mangkiting! Saan ka, Mangkiting? Mangkiting! Bro! Ragnor, nasaan si Mangkiting, Ragnor?
Hindi ba yung nakita? Basta yung nakita.
Sino yon? Di ba si Mangkiting yon?
Mangkiting yun.
Ito ang salita. Ito.
Nasaan si Mangkiting? Bakit nawala si Mangkiting dyan?
Kinuha sa mga galamay.
Kinuha? Saan dinala? Kaharian? Bro, pagtulungan natin to, bro. Ah! Sobrang lakas ni Ragnor, bro.
Grabe, sobrang lakas.
Grabe.
Bro, huwag kang magkumpiyansa, bro. Grabe, sobrang lakas.
Si Mangkiting, nakita na natin si Mangkiting, pero nawala pa.
Mangkiting ko dito, bro.
Tumatawa.
Tumatawa si Ragnor.
Bro, baka sinaniban niyo si Mang Kiting para maano ba? Makita natin.
Baka
Si Mangkiting talaga yung nakita ko. Nakita natin kanina.
Hindi, bro. Baka ginamit niya yung katawan ni Mang Kiting.
Ganun ba? Ginamit ni Ragnor?
Oo. Ginamit niya, imposible. Biglang nawala dito si Mang Kiting. Mang Kiting man yun.
Si Mangkiting talaga yun. Diyan eh. Si Mangkiting talaga yun.
Oo.
Dito yun eh.
Dito namin.
Dito yun.
Mang Kiting na.
Si Mangkiting talaga yung nakita natin.
Nawala.
Pag yung nilapitan na natin, sabi niya kasi may patibong, huwag tayong lumapit. Nilapitan talaga natin kasi si Mangkiting yung nakita natin.
Ayan, guys, no?
Pagkatapos, nawala siya.
Mang Kiting dito.
Tapos biglang lumabas si Ragnor doon sa likuran. Sobrang lakas talaga ni Ragnor sa malapitan, bro.
Tinulungan na namin si Mang Kiting. Biglang nawala. Tapos biglang sumulpot si Ragnor doon sa likuran. So, yan, mga idol, no?
Bro, tara, bro. Hindi tayo titigil dito, bro. Nakita na natin si Mangkiting, hindi na natin ito lulubayan. Tara. So ano ka na ba, Mangkiting?